So ngayon, excited na ako kasi ngayon na namin makukuha yung isang cellphone namin na iPhone, na iPhone thirteen Pro Max. So ito ay katas ng aming uh, TikTok din guys. Kulang pa to guys kasi fully paid na rin namin siya kukunin. Ayan, iPhone thirteen Pro Max. Yung isa ay iPhone eleven yun guys. Fully paid din yun. Kaya dati pangarap lang namin magka-iPhone and ngayon unti-unti na natutupad. So ayan, gusto namin i-vlog ito kasi isang achievement din para sa amin to. So ayan guys, hindi naman to luho para sa amin kasi nga para nga sa isang content creator or TikTok affiliate, kailangan kailangan talaga namin ng magandang quality ng aming content para mas maraming bumili dun sa aming product sa TikTok sa TikTok namin. So ayan, nakakahinayang nung una kasi kaya ayaw talaga namin siya. Ilang buwan ata namin to pinag-isipan, parang October pa, January na ngayon. Ngayon lang kami nag-decide na bilhin na talaga siya. Pero sabi nga ni Mama, deserve namin to and kailangan naman namin siya guys kasi kaya bibilhin na rin natin. Oh ayan guys, nanghihinayang kami pero go lang. Ayan, abangan nyo mamaya yung unboxing natin.
Apple Store.
And ayan guys, after nga ng klase ko ay dumiretso na kami dito sa Chris J Apple Corner.
Chris
Ayan. Kasi guys, sa iba wala ng iPhone thirteen Pro Max. So pre-order nga pala dito kay Chris J yung matataas na unit katulad ng mga iPhone thirteen Pro Max, iPhone fourteen and fifteen. Kaya dito lang meron ng iPhone thirteen Pro Max. Buti na lang may nakitaan pa ako kasi
Ang maganda dito kay Chris J, maraming freebies, guys.
dito din nga pala kami bumili ng brand new iPhone eleven namin. Ayan, fully paid din yun guys. Alam nyo ba, kaya lagi naming sinasabi na fully paid kasi ang sarap sa pakiramdam na makabili ka ng isang bagay na gusto mo at hindi mo akalain na mabibili mo siya dahil lamang sa iyong pagsisikap. Sabi nga nila, pag may tiyaga ka talaga ay talagang makukuha mo yung mga gusto mo. Kaya masisipagan pa namin ngayong twenty twenty-four. Ayan guys, deserve din naman siguro namin to and kailangan namin to guys para sa mga marami pa naming videos na gagawin at marami pa naming content na gagawin.
Mga
Ayan, naghahanap nga pala ng iPhone dyan, dito na kayo kay uh, Chris Jane Apple Corner kasi napaka-legit and smooth ng transaction namin dito. Pinaka main reason guys, kasi ginagamit ko din to paggawa ng video sa TikTok, which is dun kami kumikita or yun yung source of income namin. Kaya naman talaga, nung una nagdalawang isip kami, pero nung nabili na namin guys, as in yung hawak namin na cash, alam mo yung nung una nanghihinayang ako, pero no, nung nabili na namin guys is ang sarap na sa pakiramdam. And nag-withdraw na rin nga pala si Jerome ng extra money namin and binilhan na niya ako ng extra case. Buti na lang talaga may supportive na asawa ako, kaya talaga siguro din kami ay medyo blessed ni Lord kasi nga uh, merong uh, sumusuporta sa akin lagi sa mga bagay na gusto ko. Ayan. And then, uh, dito na nga pala kami nagmerienda sa Jollibee. Syempre, ang favorite ng lahat.
Sobrang
Ang saya ng puso ko talaga habang ina-unbox ko ulit ng paulit-ulit itong in-unbox. Ayan. Kasi nga sobrang saya ng pakiramdam ko kasi nga nabili ko na yung isa sa mga gusto ko at kailangan din namin. Ayan.
akala
Akala namin hindi namin afford dati, eh
Ma-afford na namin. Kaya guys, wala talagang imposible basta masipag ka, basta matyaga ka guys. Kaya go lang tayo lagi.
Sobrang
Sobrang laking tulong talaga sa amin ng TikTok guys. As in, magwa one year na kami this May and sobrang bilis ng panahon. Sobrang daming naitulong sa amin ito guys. Kaya kayo, mag-start na rin kayo mag-TikTok affiliate dahil sayang ang oras. Sobrang laki ng kita dito guys, basta sisipagan nyo lamang. Tingnan nyo naman kung nakikita nyo yung mga bagay na pinupost namin kasi nga syempre achievements para sa amin ito is proud kami sa mga nagawa namin, sa mga nabibili namin, ang dahil sa mga pinaghirapan din naman namin ito guys.
di man
Kami sikat na vlogger or uh, content creator or TikTok affiliate, ang mahalaga kumikita kami at nabibili namin yung mga gusto namin, nakakapagbigay din kami sa ibang tao. Kaya thankful kami sa mga taong sumusuporta sa amin.
when
Unti-unti namin nabibili or nagagawa yung mga gusto namin at malapit na kami makapagtapos ni Jerome. Kaya kung hindi ka pa nakaka-follow sa aming Facebook page, mag-follow ka na and then uh, follow mo na rin kami sa TikTok account namin, Anchalcano zero five.
Thank you for watching, guys.